Mag-vlog tagaw? Vlog. Yo, what's up, mga ka-idol? For today's video, brakatak brakatak. Alright, <laughs> tanaw na. Gaw ang buhok, ang alot gaw unsa na?
Ready na, ready. Pasok, intro, diretso, let's go!
Ah, Boy Tripping Official, oh. Ay, Boy Tripping Vlog.
Yo, what's up, mga idol? So, kailangan na tayo magpatupi kayo, mga idol, magpagupit dahil yung ating wit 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 parang nakita na.
Oh, pwede lang.
Ayan.
Mas may kuha na katong murag ko por gyapon pero na ana. Eh,
Putong para sa pagkumangkon ba na?
Malaki.
Ito to na bera.
Lupan gamay.
Oh, lupan.
Okay.
So yun guys, oh. Yan.
Kapag kanina on ano na.
On yan. So, shout out nga pala sa ating barbero. Pinsan ko din yan guys, si Parikoy. So, meron siyang YouTube channel. Ito yung YouTube channel mo?
Parekoy Vlog.
Parekoy Vlog.
Parekoy videos.
Oh, Parikoy Videos. So, sana suportahan po natin. Bago pa lang yan, yung YouTube channel niya. So, suportahan po natin si Parikoy. Ah, ala, yun guys, alam niyo mga idol, ito yung hairstylist ko. So, yun, siya na bahala kung ano yung forma. So, yung may ano, may yun, dahil ano na, parang landinganan na to ng airplane. So, kailangan may airplane sa taas. Let's go! Let's go, go!
Bao na tani.
Oh, let's go! Ito, ini na yung pa, ano nito, bilin-bilin.
Dili na.
Go. Kailangan makabot matag ko na nigaw? 30?
Oh, 30.
30 minutes?
Eh, abot to to.
Good.
30 minutes.
Okay. So yun guys. Bakbaka na. So shout out, idol. Kita si idol na sa kano.
Shout out kay B-Boy.
B-boy, shout out B-boy, idol B-boy, shout out. Kita kasama yung one ngayon, no? Sa aming live. Nas B-boy dia. Boy, shout out B-boy. So yun guys, kita naman yan, no? Ay, kita naman yan ating mga kapalutan nito guys. Yan o, kita naman oh. Ayun, kita na talaga yung agtang.
Abot na sa si vlogger Parikoy.
Oh, si may ano to, si Parikoy, si Agaw. May Facebook page at saka YouTube channel. Yan oh, Parikoy
Videos.
Videos. Yun, Parikoy Videos. Oh, ano yun?
Parikoy ko. Parikoy ko vlog.
So shout out guys sa ating hairstyler Parikoy Vlog. So, yan oh. Wala lang kasing magawa. Dahil ano, Hirap maghanap ng content. So, nandito tayo sa challenge. So, ito na lang. Patupi muna tayo dahil parang pagdating ng challenge, parang ano tayo, kahit hapit na tayo makalbo eh. Ah! Ayun guys, parang na si... Oh, sus. Kita na ginang ebidensya gaw. Talagang 14 kulangan na tayo gaw. So shoutout ka pala sa nakapanood ng video na to. So, pasensya na kayo kung saan itong aking content. So, kailangan ko lang i-share yung aking hairstylers. Agaw Parikoy. So, new look na dahil
Dahil maganda ang inyong
magsa-start na po yung aking challenge. So, abangan nyo guys yung mga malupitang challenge. Yan. Ito na. Ito na. Yun. Yan guys, para ng airport yung ating agtang guys. Para ng airport oh. Nakita na yung Isla Pag-asa guys. Wala na talaga oh. Para na si McGregor to. So yun mga idol. Oh. So baka na ano na kayo dyan ha. Okay. Ah, shoutout sa idol na nasa likod. Ang ganda ng tattoo sa mukha. Machine gun. Parang si Axel Machine Gun. Ratatatatat. Shoutout Axel Machine Gun.
Isa yung girlfriend ko.
Oh, may design tayo airplane. Ang dito para hindi maklaro yung ano natin, palot, ganyan no.
Oo. Ganyan.
Pa x-x lang. Open mo bagaw.
Oo. Okay.
Good.
Pare ko, video. Bago na ako ito mo.
So shout out mga idol. Parikoy videos. Mga ilan na yung video mo doon?
Teka na. Marami na.
Mga ilan na?
Mga 10 na siguro.
So meron po siyang 10 videos. So kailangan pa natin suportahan. Mga subscribers, ay ilan na?
Ah, gamay pa.
Kamay pa to ko. Pero like, okay na, maka, kuha na. Mga funny videos, mga kuha. Funny videos. Garan. Pag-edit to, funny videos.
Oh. So yun mga idol, wala na itong edit-edit. Diretso-diretso na to. Highball diretso na to. Oh, oh. Ganyan yan mga hairstylers na malupitan ba. Shout out, B-Boy.
<laughs> Nanonood natin dito. Shout out kay G-Boy. Ito, direct. Tama na.
Oh, oh.
Tirahin natin.
So tirahin mo na yan.
Papatirahin pa ng iba.
Boy, nakada boy.
Ha?
Boy, boy, nakada boy.
Oh.
Paliw ko videos luyo, be.
Video, wala ko yung ano rin. Oh.
Oh, panyanagaw. Kasi si B-Boy ato pa videos luyo. Luplano ba? So shout out B-Boy. Shout out boy, hatay ko ay pudya. So 12 million viewers. Pakita ko na kung ano yung design sa back of my head. Let's go. B-Boy, take over si B-Boy.
Mga funny videos, mga kuha. Funny videos. Garan. Pag-edit to, funny videos.
Oh. So yun mga idol, wala na itong edit-edit. Diretso-diretso na to. Highball diretso na to. Oh, oh. Ganyan yan mga hairstylers na malupitan ba. Shout out B-Boy.
<laughs> Nanonood natin dito. Shout out kay G-Boy. Ito, direct. Tama na.
Oh, oh.
Tirahin natin.
So tirahin mo na yan.
Papatirahin pa ng iba.
Boy, nakada boy.
Ha?
Boy, boy, nakada boy.
Oh.
Paliw ko videos luyo, be.
Video, wala ko yung ano rin. Oh.
Oh, panyana gaw kasi B-Boy ato pa video sa liyo. Luplano ba? So shout out B-Boy. Shout out boy, hatay ko ay pudya. So 12 million viewers. Pakita ko na kung ano yung design sa back of my head. Let's go. B-Boy. Take over si B-Boy. Muna. Oh, sige. Let's go, boy. Ano ra? Oh, ano ra? Ano ra? Ganyan, boy. Let's go, boy.
Ano, ano, ano?
Oh, na to dito. Tanaw ra, ana ra. Let's go. Let's go. Yuhuu! Shout out nga sa ating videographer, guys, B-Boy, oh.
Tari ka, boy. Sikat ka, boy.
Shout out tayo kay Idol Parikoy. Suportahan natin yung YouTube channel Parikoy Videos. Parikoy Videos. So shout out tayo Planet Forward.
Among yung kanel, boy.
Sa susunod, pagpalagay ako niya ng planeta.
Sure. So, airplane eh, airplane.
O, airplane yan para mapunta Manila.
Para matay diwata.
Oh. Alright guys. Ganyan yung ating mga buhok, guys. Talaga hapit na talaga maupaw. May pa si B-Boy, okay, taas pa kay buhok. Shoutout din sa ating oh. Oh, magkano kami ng buhok? Yung aking barber at saka yung aking buhok is para magkaparehas kami, oh. Pero wala yan, okay lang yan, ganyan talaga yun. Yan, design yan, design yung aeroplano.
Ganyan ang design ng aeroplano. Parang tiki.
Oh, aeroplano guys, oh. Kita-kita talaga sa video, oh.
Kita mo ba?
Kita-kita, oh. Ang mahal ng bayad nito, 20,000. Alright, shout out nga pala sa mga ating solid supporters dyan. Planet Sewers, shout out, Nine Movement Fitness. Of course, the Sakit Squad. To Jerry Ante, mag shout out po. Kuya John Espino TV, mag shout out po. Hana 31 Vlog, big love shout out. Moti Anong Vloggers, big love shout out. And of course, Prakatap TV, Barrio des Prakatap. Yan po yung mga solid supporters, mga nagbumbuo po na pa-challenge ni Idol Spraki. At huwag po niyong kalimutan suportahan kaming apat ni Idol Lin Irat.
Mami Nolby, si Awit Official, si Kaawit Official, at saka si Boy Tripping guys. Nagpatupi na. Alright. Oh yeah. Shout out Kaawit Official. Oh yes baby. So, yan guys, may pang-content na tayo, no? At suportahan po natin yung aking barbero, The Hairstylers, Parekoy Videos. Yan yung YouTube channel niya. Hanapin ko pa para mag-subscribe na ko, para maano na yan yung subscribers niya. So, shout out. Shout out sa ating videographer, kita-kita oh, B-boy.
<laughs>
Boy, salamat sa pag-video boy ha.
Oh, walang ano man.
Yan. Yan yung tunay na kaibigan. Oh. Oh, may love shoutout. Kumusta naman kayo dyan? Salamat, salamat sa mga viewers natin. Pag-view ng aking video at pag-comment at pag-share. So, malaking tulong na po yan sa aking YouTube channel, sa aking revenue. Dahil nandito at nasala po tayo sa $100 revenue, the Idol Spraki. So, here we go, here we go. So, nagpatupi na tayo. Parang may pang-content. Oh, yun lang oh. Ah, okay kayo. Ito.
<laughs>
Okay, tao ka, kanyang may nagparang shoot ka. Tao, nagparang shoot.
<laughs>
Habog na kayo na kay kuan man. Taas na kayo kuan.
Tugpo na.
I-shout out
Oh.
Shout out sa nanonood oh.
sa kuan na.
Maraming nanonood oh.
Yes, bantay mo. Oh, i-flex mo si Idol oh. Kita si Idol sa kuan video.
Kayang paano magpa-haircut. Yan na butang boy aw.
Hmm. Dito ba ka? Lima,
So, shout out guys sa ating video clip. Nangangalay na siguro yung kamay.
<laughs>
Pero
Okay kayo ah.
apili din og katong magic magic nga massage gawa. Para mo tas sa atong video, atong views, video ba. Ako'y bahala sa kuan gaw mga supporters natin dyan. Ako rin bahala para sa yung YouTube channel. Para ma-flex natin. Talagang ma-flex. I-flex ko talaga yan. Pare ko, yan oh. Yun, oh, yung ating gupit talaga paglupitan ngayon ating gupit, guys.
Muna. O sige, let's go boy. Ano ra? O ano ra?
Ano?
Ano ra? Ganyan boy. Let's go boy.
Ano, ini?
O kato dito.
Tikas.
Tanaw ra ana, ana ra. Let's go. Let's go. Yuhuu! Shout out guys sa ating videographer guys, B-Boy oh.
Tari ka boy. Tikas to boy.
Shout out tayo kay Idol Parekoy. Suportahan natin yung YouTube channel Parekoy Videos. Parekoy Videos. So shout out tayo Planet Forward.
Among yung channel boy.
Sa susunod, pagpalagay pa niya ng planeta.
Yun na. Oh, airplane eh, airplane.
O airplane yan para papunta Manila.
Para matay diwata.
Oh. Alright guys. Ganyan yung ating mga buhok guys. Talaga hapit na talaga maupaw. May pa si B-Boy, okay, taas pa kay buhok. Shoutout din sa ating oh. Oh, magkano kami ng buhok? Yung aking barber at saka yung aking buhok is parang magka-parehas kami oh. Pero wala yan, okay lang yan, ganyan talaga yun. Yan, design yan, design yung eroplano. Oh.
Ganyan ang design ng eroplano. Parang tiki.
Oh, eroplano guys, oh. Kita-kita talaga sa video, oh.
Kita mo ba?
Kita-kita, oh. Ang mahal ng bayad dito, 20,000. Alright, shout out nga pala sa mga ating solid supporters dyan. Planet Sewers, mega shout out, Nine Movement Fitness. Of course, the Sakit Squad. Tol Jerry Ante, mag shout out po. Kuya John Espino TV, mag shout out po. Hana 31 Vlog, big love shout out. Moti Anong Vloggers, big love shout out. And of course, Sprakatak TV, Barrio des Sprakatak. Yan po yung mga solid supporters, mga nagbumbuo po sa pa-challenge ni Idol Spraki. At huwag po niyong kalimutan suportahan kaming apat ni Idol Linirat, Mami Nolby, si Awit Official, si Kaawit Official, at saka si Boy Tripping guys, nagpatupi na. Alright, oh yeah. Shout out Kaawit Official, oh yes baby. So, yan guys, may pang-content na tayo no. At suportahan po natin yung aking barbero, the hairstylist, Parekoy Videos. Yan yung YouTube channel niya. Hanapin ko pa para mag-subscribe na ko, para maano na yan yung subscribers niya. So shout out.
Shout out sa ating videographer, kita-kita oh, B-boy.
<laughs>
Boy, salamat sa pag-video boy ha.
Oh, walang ano man.
Yan. Yan yung tunay na kaibigan. Oh. Oh, may love shoutout. Kumusta naman kayo dyan? Salamat, salamat sa mga viewers natin. Pag-view ng aking video at pag-comment at pag-share. So, malaking tulong na po yan sa aking YouTube channel, sa aking revenue. Dahil nandito at nasala po tayo sa $100 revenue ni Idol Spraki. So, here we go, here we go. So, nagpatupi na tayo. Parang may pang-content. Oh, yun lang oh. Ah, okay kayo. Ito.
<laughs>
Okay, tao ka, huwag kayong may nagparang-shoot ka.
Hmm.
Tao, nagparang-shoot.
<laughs>
Habog na kayo na kay kuan man. Taas na kayo kuan.
Tugpo na.
I-shout out
Oh.
Shout out sa nanonood oh.
sa kuwan na.
Maraming nanonood oh.
Yes, bantay mo. Oh. I-flex mo si Idol oh. Kita si Idol sa kuwan video.
Kayang paano magpa-haircut. Yan na butang boy aw.
Hmm? Iso ka? Lima.
So, shout out guys sa ating video clip. Nangangalay na siguro yung kamay.
<laughs>
Pero,
Okay kayo ah.
apili din og katong magic-magic nga massage gawa. Para mo tas sa atong video, atong views, video ba. Ako'y bahala sa kan gawa mga supporters natin dyan. Ako rin bahala para sa yung YouTube channel. Para ma-flex natin. Talagang ma-flex. I-flex ko talaga yan. Pare ko, yan oh. Yun, oh, yung ating gupit talaga paglupitan ngayong ating gupit guys.
Ilang ka minutes boy?
5 minutes.
2 minutes pa.
Alright, shout out guys. So, kitang-kita sa salamin guys, oh. Boy, boy, boy. Hi, boy, boy, hi. Yan, yun ating videographer guys, oh. Paano ba ito? Unsay porma ni anak guys? Guys, oh. Magpaano, palot, magpagupit ka, boy?
Sunod nimo.
Yan.
Butiki ako, butiki.
Butiki naman sa kanya.
So yun guys, no, yung ating hairstylist talaga, may, ano yan, mahusay talaga yun, no? Alright, so.
Kuan. Nyor, sa tayo mo sa mga vlogger ni Nyor?
Boy Kagid.
Ha?
Boy Kagid.
Boy kagit.
Boy Tripping.
Oh, tripping na eh.
Pasensya na mga idol na tripan kayo dito ni Boy Tripping. Oh yeah. Yun, para na tayong mukhang tao na. Dahil yung ating unang hairstyle parang kabayo yun. Parang tigbalang tayo. So ngayon parang ano na tayo. Parang model na. Model level og parcel. Shout out sa mga magde-deliver ng parcel. Talagang salute ako sa inyo dahil yung trabaho nyo ay di basta-basta. Dahil maka-encounter kayo ng mga customer talagang.
Kaya na butiki, napatong sa ulo.
So yun guys, no, talagang hirap talaga ang ating barbero ngayon.
Laki kasi noo, no?
Laki kasi no, parang tataran.
Ah, number 10.
Oh, di ba?
Ah. Parang ano na guys, nawala na yung ating witway guys. Yung pack sa ulo. So pangbakbakan na talaga to guys. Ito na yung simula ng ating challenge na malakas na pangmalakasan challenge. Shout out sa lahat. Pasensya na kayo dyan dahil ito yung ating na-content ngayon. So kailangan ko lang i-flex yung ating barbero. Para kay videos, suportahan natin. Yan. At oh, yun. Napakagaling ng trick guys. So meron pa yan, ha? Meron pa yung mga ano ito guys. Wala na, gapil ako ng ugwas.
So yun guys, yung ano ya, ito yung
Bayaran mo.
pinakamalupit sa lahat.
Ito, bayaran mo.
Oh. Oh.
<laughs>
Yan. Yan yung massage ba? Oh, ah.
Ito, bayaran mo. Massage lang.
Alright.
Libre lang yung alot. Kupit.
Massage lang.
Massage lang bayaran mo.
Allah. Oh, diyan.
Okay.
Ana din gaw. Yan na din last.
Asa?
Masahe, pre.
Ana.
Mana masahe?
Gimana? Yan na din gaw. Sugod ri ana montage ba? Murag ano ba? Mahal talaga ang bayad to guys, 20 mil. Oh, ang hirap talaga. Susunod, hindi na to gugupit sa akin dahil marami ng mga customer na nag-abot paabot.
Okay.
Dol, tinsa kay Dol ha? Ikaw balot ka? Salamat. Yun guys, flex.
Nagkairing pagani ko.
Ha? Oh, flex na natin guys, no? Oh, sa nakita natin video. Alright, ito, wala na yung ating upaw guys. So, ito yung aking i-flex sa inyo guys.
Yan, taas.
Yan, oh. Boy Tripping. Alright, so dito ba guys, oh. Ito yung aking unang sticker.
Parikoy.
Parikoy. Flex natin yung kani Parikoy. Oh, Parikoy videos. Alright.
Ilay lang.
Ah, ayos may purbiya buhok. Oy, oh.
Pilin.
Goods kayo.
Ano ba?
Para na tayong tao, hindi na tayo mukhang kabayo. Woo! So yun guys. So don't forget to like, share, comment, subscribe. Andito na lang, hindi na ko ipakita kung magkano yung bayad dahil kulang yung kwarta.
Ready, ready, pasok, intro, tritso, let's go!
Tripping. Ah, Boy Tripping Official oh. Ay, Boy Tripping Vlog.